Share ko sa inyo dahil um, maaring maging effective ito sa inyo dahil nga pampaswerte. So,
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
hi guys! So ayun, welcome back dito sa ating channel. So matagal-tagal akong hindi nakapag-share ng mga pampaswerte. Pero etong mga last week yata ako po yung nakapag-upload ng isang pamahiin at pampaswerte sa tindahan. So at this point in time, may isi-share po akong pampaswerte sa inyo. So bali ito po ay aking um, natutunan sa Facebook page po, sa page ni uh, Jason De Guzman. So ayun, sa kanya ko po ito nakita and then isi-share ko sa inyo dahil um, maaring maging effective ito sa inyo dahil nga pampaswerte. So ako mapaniwalain po ako sa pampaswerte. Kaya lahat ng mga pampaswerte na nakikita ko at uh, may mga nagko-comment na uh, ginawa nila tapos ano uh, effective sa kanila, gustong-gusto ko. Gustong-gusto ko rin pong gawin yun. Baka sakali, no? 'Di ba? Wala namang mawawala, no? Basta maging maniwala ka lang po sa ginagawa mo, uh, walang mawawala. So, try and try lang. And syempre, pananalig sa Diyos. Number one yun. Manalig ka sa Panginoon and then lahat ibabalik niya sa'yo. So, ayun guys, yung, yung spell na ito is para po ito sa mga may business, negosyo, so pampalakas ng kita. So, uh, kagaya pa rin po ito nung ginawa ko pampaswerte sa tindahan. Pero this time, this is a uh, money bag spell. So, ayun. Ang kailangan lang po natin, mga kailangan natin dito ay, ito hawak ko na. So, ito, meron po akong bag. Ayan. Ginawa ko lang tong bag na to kasi gusto ko pula. Pero, wala namang uh, sinabi kung anong kulay dapat yung bag. So, ako pula kasi swerte yung pula para sa akin. And then, dahon ng laurel. Ayan. So, walong dahon ng laurel. At syempre, tatlo lang naman yung ingredients na kailangan natin. So, ito. Ito yung pangatlong ingredients natin, guys, is walong peraso ng coins. So, maliliit yung coins na ginamit ko kasi maliit lang po yung aking pouch bag. So, ayan. Maliit lang siya. And then, walo din na uh, dahon ng laurel. So, napakasimple lang pong gawin. Sabi ko nga, samahan lang ng paniniwala para maging effective. Epektibo siya sa inyo. Yun, mga kaswerte. Ano ang dapat gawin? Paano gagawin itong ano, uh, money bag spell natin na pampaswerte natin para sa ating hanap buhay. Kung may mga negosyo kayo, tindahan, o kung ano pa man yan. So, kailangan lang natin ng walong dahon ng laurel. So, nabanggit ko na yung mga ingredients natin para sa ating lulutuing pampaswerte. So, meron tayong lalagyan na pouch. Uh, sabi ko nga, wala namang ibinigay ko anong kulay. For, pero since na red for me is swerte. So, I use red. At ako lang po ang tumahi-tahi nito, guys. So, ilagay natin yung walo. Walo to, guys. Walo. Ayan, walo. Wala, walang, kung magkakasing laki, wala. So, ang pinili ko lang is basta buo yung laurel. So, this is walong peraso. Lagay natin dyan sa loob. At syempre, meron din akong walong pirasong coins. So, ayan. Walong pirasong coins. So, okay. Pag po nailagay na ninyo lahat yung eight na laurel and then coin sa loob ng inyong bag na ganito or pouch, ganyan, lalagyan, sisidlan. So, usalin nyo po ito ng walong beses. Habang nilalagay nyo po ha, okay, lumalaki ang pera sa mga puno. Ang mga kayamanan ay dumadating sa akin. So, lumalaki ang pera sa mga puno, ang kayamanan ay dumadating sa akin. So, eight times, walong beses nyo pong uusalin yung binanggit ko na yon. So, ilalagay ko dyan sa screen yung inyong babanggitin eight times habang inilalagay nyo po yung ating mga laurel at coins dito sa loob ng ating uh, pouch na to. And then, uh, pwede nyo dalhin kahit saan itong ginawa nating uh, money pouch. And itong ating bag o itong ating pampaswerte, pwede nyo dalhin maliban ho. Maliban lang po sa lamay at sa sementeryo, wag nyo, wag nyo po siyang dadalhin doon. So, itry nyo rin po itong dalhin for eight days sa inyong katawan. Like, lagay sa bag, lagay sa bulsa, lagay sa wallet. So, ayan. Try nyo. And then, comment po kayo sa baba kung naging effective sa inyo, ha. Kasi sa akin po is naging effective siya. So, itry nyo po. Okay? Comment lang po kayo sa baba kapag may swerteng dumating sa inyo sa paggawa nitong ating money bag spell. Okay? So, pwede nyo po itong gawin kahit anong araw, kahit anong oras, basta maniwala kayo. Samahan nyo lang po ng matinding paniniwala yung gagawin yung pampaswerte na kagaya nitong ating money bag spell na ito. So, for sure, uh, maaring magkatotoo sa inyo dahil uh, sa akin naging effective siya. Kaya naman isinishare ko sa inyo. So, once na nakamit ninyo yung inyong mga wish, ang inyong mga nais, so pasalamatan niyo po lagi si Papa God. Si Papa God lang po talaga yung nagbibigay sa atin ng mga hinihiling natin at itong mga pampaswerteng ginagawa natin eh, gabay lang. So, gabay lang. <laughs> Okay, so, ayun guys. So, sana ay makatulong sa inyo. At syempre, wag niyo pong kakalimutang magpasalamat kay Papa God once na na-receive niyo na ang inyong wish. Okay? So, that's all. Maraming maraming thank you at mag-goodbye na po ako dito sa ating sa aking i-share sa inyo dito sa ating channel. So, see you in my next vlog. Bye-bye, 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 bye-bye.